Guys, ito ang aking nilagang pata for lunch guys. Yan guys ay eh, pinak-, hinu-, nilinisan ko po ng mabuti itong aking pata guys. Pinakuluan ko yan sa tubig, nilagyan ko ng asin, tsaka ano, tsaka nagpakulo rin ako ng tubig guys. Nilagyan ko ng pamintang buo, asin, and then saka ko nilagay itong aking pata para palambutin guys. Yan ang aming ulam for lunch today guys ng mga inday. Ayan, di ba ang sarap-sarap ng aming ulam? Nilagyan ko rin yan ng patis guys. At meron pala yung sibuyas na buo. Buo yung ginawa kong sibuyas guys para hindi siya, para malasa siyang masyado. Asan na kaya yung aking sibuyas? Basta may buong sibuyas yan guys. Ayan, di ba ang sarap ng aming ulam? Ayan. Pata talaga yan guys kasi ni-request ng aking mga kasama na lutuan ko daw sila ng sabaw. Kaya yan naman pagbibigyan ko naman sila sa kanilang request. Ayan.